Ayon sa DOH, noong taong 2021 ay nasa 3.6 million Filipinos ang nakaranas ng mga issue sa kanilang mental health at isa na nga sa pinakamataas sa kaso nito ay ang depresyon.
Kaya naman ngayong umaga, para kamustahin po natin ang kalagayan ng depression sa bansa at gabayan po tayo sa usaping ito. Makakapanayam po natin si Doktora Noreen Molina, isang psychiatrist. Doktora, magandang umaga po. Diana at Profi po ito.
Good morning. Good morning, everyone.
Alright, Doktora, sa konteksto po ng ating bansa, paano po ba natin mas maintindihan kung ano ang depresyon?
Ang depresyon ay isang kondisyon na nararamdaman ng isang tao na madaming sintomas tulad ng pagkakawala ng pag-asa, pag-iisip ng pagkamatay or mamatay na lang, hindi nahihirapan matulog or oversleeping, walang gana kumain. Madaming sintomas po to na tuloy-tuloy na nagiging isang depression or clinical depression itong tinatawag pag at least 2 weeks or more na nararamdaman ng isang tao. At ang importante po sa criteria nito is naapektuhan na ang kanilang personal na buhay, hindi na sila nakakapag-function, hindi na nakakapag-ayos, or nagagawa ang kanilang trabaho, personal o professional.
Kapag mayroon pong ganitong kondisyon, Doktora, ang isang individual, ano po yung kailangan po niyang mga interventions?
Unang-una is suporta, no? Suporta sa galing sa family, sa friends, and also paghingi ng tulong sa mga professional para it can be properly diagnosed.
Alright, Doktora, ano po ba yung mga usually na karaniwang mga stigma? At syempre, maging usapin din ng senyales na meron ding depresyon ng isang tao.
Ang stigma dito sa atin sa Philippines, no, unang-una no, lalo na nung prior to pandemic is pag nasabihan tayo na meron tayong mental conditions or nagko-consult tayo sa isang psychiatrist, nababrand tayo na loko-loko or crazy or madaming terms na ginagamit that hinders actually or nagpe-prevent sa mga tao to seek further consult or nahihiya sila, no? So yun yung mga stigma na present dito sa atin sa Philippines. Although after or during pandemic or after pandemic, people become aware of the importance of mental health and they become open to consulting professionals.
Ano naman po, Doc, yung mga cultural factors o iba pang mga posibleng trigger o sanhi ng depression po ng isang tao, Doc?
Madaming triggers, no? Unang-una yung mga losses natin, grieving, no? Lalo na yung mga nawawalan ng mahal sa buhay. Also, other factors are pressures, pressures from work, pressures from, actually ngayon, taas yung pressure from the social media, no? Coping with the standards that the people think is the norm because they see it in social media. So yun yung mga different factors that may contribute, no? May contribute to a mental health of a person.
Alright, Doc, balikan lang natin yung iba't ibang senyales at signs na ang tao po ay maaring magkaroon ng depression or nararanasan po niya ang depression. Kasi usually, may mga taong nang-i-invalidate nito. Sinasabi na, uy, bago mo sabihin yan, dapat magpakonsulta ka muna sa doktor. So usually, ano po ba yung mga nararamdaman ng mga taong nakakaranas nito?
Sige, yung mga different symptoms or senyales, malungkot, malalim na lungkot o pagkawala ng kasiyahan, so pagkawala ng interes sa dating mga paboritong ginagawa, pagkaantok or insomnia, or the other way around, sobrang tulog naman, so pagbaba ng energy or walang gana, pagkabahala or kakulangan ng pag-asa, pagbabago sa timbang, loss of weight, or overeating naman on the other aspect, or pagkakaroon ng suicidal thoughts, or even doing the action itself, no? Although we had to quantify or qualify these symptoms, at least sa criteria kasi ng sa psychiatry that we follow, at least 2 weeks or more that these symptoms are continuously occurring in a patient or a person and affecting the personal and professional life of the person itself.
Kumbaga prolonged, ano, napatagal yung ganitong mga sintomas. Ito, Dok, para dun sa mga pamilya o kaibigan, paano po ba nila mabibigay yung suporta sa mga taong sabihin po natin na mayroon nga po nitong depression, Dok?
Yun nga ang we need to really educate the people supporting the depressed person, no? Unang-una, we really need to be mindful or aware of what their feelings are, no? Sometimes we are out of good intention naman. Madami sa atin ang we are giving unsolicited advice. So lagi tayong nauuna yung pagbigay ng advice when in fact, a depressed person just needs someone to really hear him out or makinig lang or suportahan lang siya, no? Minsan, nandyan tayo sa space na we tend to really Bigyan sila ng mga unsolicited advice like magdasal ka na lang, mawawala din yan, or mga ganong aspect, kaya mo yan. A depressed person, lalo na kung clinical, there is actually an imbalance in the neurotransmitters in the brains or yung mga hormones natin sa utak natin na it's actually beyond, minsan beyond their control na talaga yung kanilang nararamdaman. And giving unsolicited advice will actually mas minsan nakaka-worsen pa sa situation that people tend to just keep it to themselves kasi sasabihan lang ako niya na magdasal, magpunta sa simbahan, when in fact, hindi naman siya for me nakakatulong at of this time, no? Prayers may help, but being imposed or demanded to someone who is depressed is not, cannot be of really help to them. So yun yung ating kailangan tandaan minsan, no?
Alright.
So we can also encourage them to actually consult a professional para tama yung advice or kung kailangan ng medication, maibigay sa kanila.
Siguro usapin ng level of awareness, pati dun sa pag-break natin ng stigma na tinotolerate lang natin yung mental health, pero we don't really accept na talagang it is existing. And this is really a sensitive topic. Dumarating sa punto na isa nga sa mga senyales ay yung pagsi-suicide, which is syempre, meron tayong tinatawag na suicide prevention intervention. Ano po ba ang maaari natin gawin para maiwasan po mga ito, Doktora?
So para maiwasan ang suicide, mahalaga ang pagtukoy sa mga taong nanganganib or taong nag-iisip na magkaroon na gumawa ng ganitong action, no? So for us, primary caregiver or yung mga taong nakapaligid sa taong ito, yung pagiging sensitive ba or pagiging mindful na yung isang tao nag-iba sa usual na ginagawa niya. So kung yung dating masayahin, hindi na lumalabas ng bahay, lagi na lang nakakulong, or hindi na kumakain, hindi makatulog, yung mga symptoms na napapansin natin na dati hindi naman siyang ganon, can cause already an alert to the people around us. So for us, being mindful or being aware to those who need support, yun yung pinaka-importante kasi hindi minsan the people who are depressed would actually don't like to go to a doctor or to a professional to seek consult. So it should come actually from the people surrounding them.
Doktora Noreen, panghuli na lamang po sa ating pong mga kababayan na nangangailangan po ng suporta, tulong, intervention, saan po ba ma-access itong mga serbisyo at assistance na para po matugunan yung ating pong mga issues sa mental health?
Unang-una, meron po tayong center, the National Center for Mental Health. This is a government run facility sa Mandaluyong, no? This is open to everyone who wants to seek consult, no? They can just go there and magpalista po and seek consult. They also have a hotline. You can search it online, the hotline of National Center for Mental Health, wherein you can reach out to them. No? So yun po.
Ang depresyon po talaga ay hindi isang birong kondisyon, kaya mahalaga na pangalagaan po natin ang isa't isa at maging mas bukas po sa ating mga kaibigan, kababata, kapatid o kaklase na nakakaranas po nito.
Maraming salamat po, Doktora, sa pagbabahagi sa amin itong mga napakahalagang impormasyon na ito tungkol sa depresyon.
Thanks, Doc Noreen.
Thank you po.